Hello po, Tatay, naimbag nga bigat. Kumusta kayo?
Sakto lang.
Ni Nanay po?
Naturog.
Ah.
Madi ti bagbagina.
Ket kumusta kayo, Tatay?
Ay, kayat mo kasarita? Ay,
Kuma po. Adda ngamin ti nag-chat kaniak, pasiarem man, kunana.
Oy. Ay, Mang! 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 Adda ti mangpasiar kano kadata. Adda pay da brother ko. Nasapa da, unay.
Sino kadua yo, Tatang? Dakayo lang na dua ni Nanay?
Adda dagiti anak ko nga di data ginatang ko nga balay, dita pagyananda.
Ah, data isu nga ditoy kayo. Ay,
bali, upat kami. Ay, lima, pati daydiay apokok nga agbatbasa.
Apay ania po napasamak po ti kuayo, Tatay?
Nakua, na-diabetic nak ngamin. Tatta, nagalaw nak dita ti kua, ti kayo. Haanko napupuotan nga nabaddek diay sarming. Tatta, Maysa rabi lang ket kua.
kasi po.
Na kua daytoy ko ni. Natudok ditoy. Pimutok dua. Pimutokan na. So nga, kuna dagiti anak ko, mapan tayo padoktoren ta mano kumaro.
Okay dyan. Ma'am Robilin Sian.
Ah, Robilin.
Opo.
Ay, Robilin Sian. Ay, pumunta tayo diyan, yan ang bahay.
Opo, galing pa ako doon. Meron po mga kuan siguro, kapag pumunta kayo ng DSWD, meron yata silang mga kuan po para dyan.
Na ano na, galing na kami diyan sa DSWD. May saklay pa silang binigay sa akin, diyan sa ano, sa kabila, pero, eh, paano
Pwede ko po picturein po?
Paano naman mapunta doon sa ano? Hindi ko naman magamit.
Baka sakali meron pong kuan, no? <laughs> Makatulong po sa atin para dyan. Pero hindi na siya masakit, pwede na siyang lagyan ng artificial po.
Noon, eh, ano, hindi ko maigalaw ito. Bibinig dito ko ni. Umano, eh, namamanhid pag ano.
So, hindi na po kayo makapagtrabaho talaga?
Wala na.
Opo. So, sino po yung nagpo-provide po ng kuan ninyo?
Tama na gawa ito.
Ay, saglit pala.
Mang! Mang!
Hello po. Kamusta po kayo?
Bigat po.
Hindi kayo nakakakita po?
Hindi na, ano, 7 years na yan, na hindi nakakita. Lai, pakastin mo ta watak.
Sige, tugaw po kayo.
Ito, oh, tugaw. Nagkatumarong ako, sukat ni ko.
Ni, ano pangalan nun? Ang pangalan ng umalis? Yung
Elder.
San Carlos.
Oh, Elder San Carlos.
Ah.
Hello po, nanay.
Hello.
<laughs> Siya po ni Pilino Saragosa po.
Filipino.
Pilino po.
Mm.
Taga Masbate.
Ako naman po si ano po, hello po na.
Pero 103 po ngayon.
Ah.
Siya ni Elder Delia po, taga Bacolod.
Ay, Bacolod.
Ay, dahil pati sukat naman, nagwa.
Ay, ni Suna.
Eh, si Manang. Ayun.
Pilipino din po. <laughs>
Ikaw, ay, ikaw pa yung kapalit.
Ah, kapalit po ni si Elder San Carlos po.
Oo.
Oo.
Carlos pala.
Nandito pa rin ako.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Baka ikaw susunod ang aalis.
Hindi ko alam. Tignan natin. <laughs>
<laughs> Kasi may dumating na na bago. Oh,
Oo.
Ito, eh,
susunod.
So, kumusta kayo dito, nanay?
Okay lang but yung ito, hindi nakakakita.
oh.
Ganun.
Mahirap yung ganito.
Bakit po? Anong sakit niyo po sa mata?
Ano, nagpa-CT scan ako noon eh. Sabi nila may bukol daw yung ulo ko.
Ah, naapektuhan po siya.
Naapektuhan yung
Gumastos din kami, mga 15,000.
Mm.
ano, ugat.
Pa-CT scan.
Tapos si tatay, ganun nangyari kay tatay.
Napunta naman lang yung ibang kuan. Mabuti na lang
Oo nga, ang hirap.
Opo.
buti na lang may anak ako doon sa ibang bansa.
Pero ayatin na kayo na Apo Diyos nang.
Kung wala,
<laughs> Malaksid ka dagiti mapaspasaran nga rigat tayo ket
Ay, talaga? Anong bansa po?
Taiwan.
Oh, Taiwan.
ayatin na tayo ni Apo Diyos.
Oo.
Anong trabaho niya po doon?
Naibagang ni ko ano, Ma'am Rubilin, so nana kipasyaran man ni Suda ko nana.
Nag-ano sa factory ng damit.
Ay, ni Rubilan.
Ay, factory ng damit.
Opo.
Namamom.
Yun naman ang ginagawa.
Opo. Karuba mi po di jay Bangyer.
Kasi naman na marunong
Ay,
<laughs>
ano, marunong trabaho na yun, ano.
ano, kanakak.
Oo, nagka-graduate naman sa college at saka nagtrabaho ng kuan sa ano yun, yung ano ni
Anak ti kabsat mi nga bureda.
Medyo maayos yung sahod niya.
Lakay ko.
Opo, ma'am.
nakagraduate na naman ng ano.
Ano, mas
So
Kaya na po kayo nagtrabaho.
mataas yung sahod sa kanila kung nag-graduate na sila.
ni tatay no dati ko na makapag naisuna no dati artificial leg na niya.
Yun, ako ma.
Baka sakali dati ag-sponsor po kanya tayo di <laughs> malay po natin.
Yung <laughs> sikan aser. <laughs>
Malay po natin ano.
Oo.
Actually ma'am, okay lang po na mag-post tayo ng video. Baka sakali ada mang sponsor kini tatay ano.
Oo, okay lang.
Oo, ma'am.
Okay lang.
<laughs> So ito po yung kalagayan nila nanay at tatay.
Ay, oo, sir.
Si tatay putol po yung paa niya, si nanay hindi po makakita. Ayan. So si tatay eager siya na magkaroon ng artificial leg. <laughs>
Sana nga may hulog yung ano, Diyos.
Opo. Malay po natin may mga generous na viewers natin na willing mag-donate kay tatay.
Oo.
Sa inyo din nanay, baka malay nyo po, baka pwede pang operahan po yan, ano?
Noon sinabi nila na maopera.
Ako, 1 milyon.
Opo.
Pero isang milyon.
Sama, <laughs> sana ko kukunin.
Ano, yung sabi ko, kung Makakakita ba ako pa ulit pag ano, pag maopera ka ako doon sa doktor.
Opo.
Eh, sabi niya, eh, I'm not sure kunana.
Hmm.
Eh, sabi ko naman eh, hindi naman pala sure di. <chuckles> Saka wala naman kaming pera. Eh, kung ano sana di pwede mag-utang-utang.
Galing pang Lebanon ito. Lebanon, Kuwait.
Nag-work siya sa abroad.
Opo.
2 taon sa Kuwait, 10 taon sa Lebanon.
Pero
Adabasit po nga dalak nga bagas dita pag anusan yun po. <laughs>
Oo.
thank you, sir. Thank you.
Laak lang po. Yan guys, bigyan na natin ito. May dalawa pa tayong bigas. Nanay and tatay, pagpasensya nyo na po. <laughs>
Okay, thank you very much.
Kaya awang Diyos. Thank you, thank you na lang.
Kahit kaunti lang po eh, mahalaga maramdaman natin na kuwan, <laughs> mahal tayo ng Diyos po.
Oo. Oo.
Thank you, sir.
<chuckles> Talaga naman, sir.
Thank you.
Tsaka malay nyo po eh, meron pong magkwa. May mga mayaman na viewers tayo.
Mm.
<laughs>
Kaya nga sabi nila eh, pwede ba ano lang namin kahit ano na, sabi ng papa, picturan natin.
Opo, opo.
Sabi nila, oh,
Okay lang po na i-upload po natin ito.
okay lang na. Wala namang problema yun.
Kahit hindi po.
Ito yung Cotabato ng Germany.
Ayan guys, sila po si Tatay Johnny at saka si Nanay Evelyn.
Evelyn.
Brendes po, ano?
OM, OM, sir.
Ayan, so si Nanay hindi nakakakita at si Tatay naputol din po yung paa niya. And si Tatay gusto talaga niya makalakad ulit, ano? Kailangan niya ng artificial na paa. And si Nanay, sana makakita pa si Nanay, ano?
Oo.
So, kami po'y kumakatok po sa inyong mga puso, yung may kakayahan na mag-sponsor kay Tatay. Baka sakali makalakad pa si Tatay.
Artificial na paa.
Opo. Ayan, thank you so much po.
Thank you rin.